Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na naman pagkakataon ng pagsasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Siyempre, palagi tayo nagpapasalamat sa mga nagbibigay katiyakan na yung ating programa ay masubaybayan gamit po ang radyo, mga online platform mula Luzon, Visayas, Mindanao, patungo po sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at iba't ibang bahagi ng mundo. At syempre, maraming salamat din po sa bawat isa sa inyo. Hindi lang po kayo mga listeners. Tayo po ay partner sa ministry at kasama sa paglago. Ano po? Sa atin hong pag-aaral, tinatalakay natin yung perseverance in the midst of suffering, and particularly, tinitingnan po natin ano ba yung mga pinagmumula ng ating suffering, no? Para lang po sa mga hindi nakasubaybay sa mga ibang episodes natin, pag sinabi po kasi nating suffering, basically it refers to pain and it implies conscious endurance of pain or distress. Kaya paminsan, may mga problema na perceived. Ano po, may mga suffering na perceived. Yung bang meron kang emotional distress, hindi dahil meron kang pinagdadaanan, kundi paminsan po sa iyong isipan, mas pinalalaki mo yung problema. Kaya nga kung mapapansin niyo po, hindi naman tayo mawawala ng problema. Napakaganda yung example po ni King David sa Psalm 23. Di ho ba sabi niya, "The Lord is my shepherd, I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters." Tapos, a few verses down, anong sabi niya? "Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me." So, ibig sabihin, hindi naman nawala yung problema. Nagbago yung karanasan, pero yung kanyang katatagan ay nananatili dahil ang presensya ng Panginoon ay kasama pa rin niya. Kaya nga kahit sa panahon po na dapat siyang mamroblema, sabi niya, as I walk through the valley of the shadow of death, nandoon pa rin yung comfort, di ba?
Kaya paminsan po, maaaring parehas ng pinagdadaanan ang dalawang tao, pero iba sila ng nararamdaman sa kanilang pinagdadaanan dahil maaaring yung isa ay merong faith, yung isa naman po ay merong fear. I think another good example yung 12 spies na pinadala po doon sa Promised Land, kung inyo pong maalala. Eh, pagdating ho roon, iisa naman yung nakita eh. Ang purpose nila is to confirm if the land is indeed flowing with milk and honey. And so, confirm po yun. Tama. It is a land flowing with milk and honey. Pero, nung makita nilang yung mga taong nakatira, eh, mga higante, mapapansin nyo, bagamat iisa yung nakita, magkaiba yung reaksyon, di ba? Si Joshua and Caleb, sabi nila, kung ano yung dinescribe ng Panginoon, yun ang ating nakita, so therefore, we must attack. Samantalang yung 10, because they were responding in fear, they saw things differently. Abay, naghasik sila ng lagim at takot. Kaya ano pong nangyari? Sa halip na makiisa sa kaisipan na lusubin, ang pinangalat po nila, hindi natin kaya yan, malalaki yung kalaban. Nakita ni Joshua and Caleb yung kalakihan ng Panginoon. Ang nakita naman po nitong 10 na kasama nilang mga espiya, eh yung laki ng mga inhabitants. So, yung dalawa, they responded in faith. So, lusubin, kalooban ng Diyos ito. Yung 10, they responded in fear. Huwag tayong pumunta dyan. Nakita niyo po yung kaibahan. So sometimes, yung mga suffering na pinagdadaanan natin, resulta rin ng kawalan ng pananampalataya. Eh. Yung isa pang klase, yung mga prolonged suffering, hindi naman sa walang solusyon, pero may mga times po na ayaw nating ilapat yung solusyon or hindi natin alam o kaya masyado pang nag-e-enjoy sa kasalanan to the point na sinasabi ng Panginoon na yung suffering mo is a product of your sin or disobedience, ayaw mong makinig, ayaw mong sumunod. So ang resulta po, yung karanasan ng pagdurusa nagpapatuloy. In a way, unnecessary suffering. Hindi naman dapat pagdaanan. Hindi dapat tumagal. Hindi dapat ganun kahirap. Kaya lang suway ng suway, ayaw sumunod. As a result, ayan, nagkaroon po ng ganung uri ng suffering. Kaya palagi ho nating sinasabi, maganda ring mag-evaluate kasi. Ito bang aking pinagdadaanan eh? Ito ba'y talagang suffering as a result of obedience? O ito ba ay suffering as a result of disobedience? Kasi kung yung suffering ay galing po sa disobedience, eh asahan mo na the more suffering you experience because of your disobedience, the less energy and time you have To suffer for what is according to God's will. Yung bang panay pagdurusa na lang ang nangyayari sa kadahilanan po na ayaw nating talikuran yung dapat talikuran. So dito sa ating pag-aaral, inuunawa po natin ano ang sanhi ng ating mga pinagdadaanan, ano po ang tamang tugon, para sa ganoon makita natin yung tamang resulta. Ang Bible po kasi tinuturuan tayo to have understanding. Kasi ang totoo po, may mga sufferings na they can be either avoided, they can be prevented or treated, or maybe itong mga suffering na ito pwede namang hindi danasin because they are unnecessary. Kaya nga lang, minsan, gawa tayo ng gawa, kilos tayo ng kilos na hindi pinag-iisipan, hindi kumukonsulta, hindi tayo nananalangin, and sometimes we suffer the consequence for that. So, kaya dito sa ating pag-aaral, pagpatuloy natin, tinitingnan po natin yung iba't ibang mga sanhi. No? Nakailan na po tayo. Balikan lang natin yung ilang mga nauna and then tutuloy po natin. So yung una po, suffering as a result of sin, or we call this consequential suffering. So, this kind of suffering is a direct result of disobedience to God. So when people sin, they often face natural consequences. So may mga suffering na resulta po ng pagkakasala. So kinakailangan po ang pagsisisi, pagtalikod sa kasalanan. Pero ganun pa man, maaaring malesen yung pong consequence. Pero sa mga nagawa mo na, maaaring ma-spare ka kung loloobin ng Panginoon or maaaring patuloy mo pa ring danasin yung consequence nito. So, kailangan talaga malaman natin eh. Number two, suffering as discipline from God. Natutunan po natin na may mga times po nag-i-intensify yung suffering dahil gusto ng Panginoon, ituwid tayo, ibalik tayo, samantalang tayo naman tuloy-tuloy sa pagkakamali. So, ang nangyayari po in the end, may daranasin kang consequence sa mga kasalanang patuloy na ginagawa, plus yung intensity ng discipline at pataas ng pataas dahil nga po sa patuloy na pagsuway. But we are given the assurance that the Lord disciplines the one He loves. Pero ang response po rito must be, again, repentance, restoration, and spiritual growth. Yung third kind is suffering for righteousness' sake. Pwedeng persecution to eh.
Pag binasa niyo yung sinulat ni Pedro, 1st and 2nd Peter, sinulat yan sa konteksto ng pag-uusig. At sinasabi nga ni Peter, may mga times nagdurusa ka not because you are doing what is sinful, but because you are pursuing the will of God. May mga ganong klase po ng suffering, hindi ba? May mga tao pong nagdurusa sila dahil sa ginagawa nila ang tama. Kaya pag tiningnan nyo si Apostle Paul, sa aklat po ng Filipos, mababasa nyo ito. Pag binasa nyo yon, makikita nyo ron, nakulong siya not because of sinful activities, but because he proclaimed the gospel. Ang nangyari po, kinulong siya, tapos may mga tao na lalong nangaral. Ang purpose ay hindi para ituloy yung ministeryo niya, kundi para lalong mapahamak siya. And then of course, alam natin may mga betrayal din, di ba, na nangyari doon if you read chapter 1 of Philippians. Pero ang kagandahan po roon, meron siyang peace of mind that because he knows he is suffering because of obedience, panatag siya. Kaya ang sabi niya sa Philippians 1:6, ang Diyos na nagpasimula ng mabubuting bagay ay kayang paging ganapin ang mga bagay na ito sa kanyang buhay. At hindi lang yon, sa Philippians 4:4, rejoice in the Lord always. Philippians 4:19, anong sabi niya po doon? I am sure that God who provides my needs, no, will be able to provide for your needs. God's grace is sufficient. So, basically, itong mga pinagdaraanan ito, pagpanatag ka na ito po ay hindi resulta ng kasalanan o pagsuway, alam mo na bagamat may pansamantalang paghihirap, eh nandun ang pagkilos ng Panginoon. Another good example would be Joseph in the Old Testament. Hindi ba nung time nakaharap po niya yung kanyang mga kapatid sa Genesis 50 verse 20? Yan po yung nagpakilala na siya at sinabing, ako yung kapatid nyo na binenta nyo. Pero sabi niya ron, yung nilayo ninyo para sa kapahamakan ko ay ginamit ng Panginoon para dalhin ako sa lugar na ito at sa posisyong ito upang mailigtas ang buhay ng marami. Yun pala yung way ng Panginoon para dalhin siya sa Egypt. Aba, imagine mo, no? Nanaginip siya eh, na magiging ano siya, tanyag, magiging maimpluwensyang tao. Pero yun nga, yung road to getting there was different and difficult. Binenta siya ng mga kapatid. Kalain mo yung pinagbentahan, dinala siya sa Ehipto. So that provided the transportation. Tapos nung nagtatrabaho siya dun sa bahay ng Potiphar, nagustuhan siya ng asawa, tumanggi siya, pinagbintangan siyang ng rape. Ano nangyari ngayon? Nakulong siya. Eh sa bilangguan, doon naman niya nakilala yung dalawa na naglilingkod sa hari. Yung isa namatay, yung isa naman ay nakabalik. Pero yung mga taong yon, Eh, sa pamamagitan po ng encounter na yon, later on, makikilala siya ng Paraon. Can you imagine <laughs> ano, yung divine appointment? Talagang minsan masasabi mo talaga na God works in mysterious ways. Kasi kung inaakala natin na magiging smooth, madali ang lahat, no, sa case po ni Joseph, ang daming pinagdaanan eh, hindi ba? Binenta ka bilang alipin, pinagbintangan ka sa kasalanang ayaw mo ngang gawin, hindi mo ginawa, tapos may tinulungan ka, nakalimutan ka, pero later on, in the proper time, in God's time, pinaalala ng Panginoon. So, inakyat ngayon siya sa posisyon. So, meaning, pag nandun talaga yung obedience, hindi naman ibig sabihin na mawawala yung mga pagdurusa eh. Minsan nandun pa rin, pero ang assurance natin is that God is with us. At ano man yung pinagdadaanan natin, sabi nga ni Joseph, ang layo ninyo ay ipahamak ako, yung ginawa niyong kasamaan ay ginamit ng Panginoon para dalhin ako kung nasaan ako ngayon. Oh, galing ano? Ayan ang pagkilos ng Panginoon. So we also learned about suffering because of a fallen world. Nandyan po yung death, disease, disasters as a result of living in a sinful world. And then meron ding suffering from satanic attack. So Satan can cause suffering, though only within the limit God allows. So ibig sabihin, may mga times po na may mga pinagdurusahan tayo because of the attack from the enemy. But always remember na ang layunin po nito is to test our faith, to make us grow, and to expose God's greater power and sovereignty. Sa mga pagkakataong yan, nakikita natin lalo ang kapangyarihan ng Panginoon. What else? Number 6, suffering to share in Christ's sufferings. Ito ho yung dahil nandun yung naka-align yung puso natin sa puso ng Panginoon, may mga pagkakataon na nagdurugo ang puso natin dahil po sa pinagdadaanan ng iba, di ba? So believers may suffer as a way to become more like Christ and participate in His mission. Nakikita mo yung pagdurusa ng iba, nalulungkot ka rin, naaapektuhan ka rin, di ba? Kagaya po ng Panginoon sa Matthew 9, He was looking at the same crowd na tinitingnan po ng mga apostol, but Jesus had compassion on them. Kaya ang sabi po roon, nakita niya na para silang mga tupang ligaw. They were like sheep without a shepherd. If you remember also yung feeding of the multitude.
Ang gusto ng Panginoon, pakainin yung mga tao kasi anong oras na? Nandun pa rin sila. Eh, sa halip na sumunod, nag-isip ng mga dahilan para iwasan yung sinabi ng Panginoon. Eh wala ho tayo mabibili rito. Kung meron man, wala tayong pera. So, nakita niyo ho, in the absence of compassion, sometimes merong mga needs sa paligid natin, but we refuse to become God's channel of blessings and reach out to these people. So, suffering to share in Christ's suffering. And then number 7, intercessory or compassionate suffering. So, ito po yon, you bear emotional or spiritual weight for other people. Nakita natin yan, ano? Si Moses pleading for Israel, si Paul when he had the burden for the churches, di po ba? Ibig sabihin, eh, nararamdaman mo yung nangyayari sa ibang tao. And you are burdened by their condition. At nalulungkot ka pag ang Diyos malungkot at nabibigatan ng kalooban mo sapagkat ang mga tao ay suwail. So napakaganda po ano, na itong klaseng ito, meron kang compassion eh, na naiintindihan mo eh. Alam niyo, paminsan sa aklat ng Korinto sinabi ito eh, na yung mga tagumpay na ating pinagdaraanan ay ginagamit ng Panginoon para instrumento para yung iba na dumaraan sa kaparehas na pagsubok, mapagministeryuhan natin. Totoo yan eh, kasi paminsan po, pagka alam mo yung pinagdaanan ng isang tao, iba yung panalangin mo eh. Iba kasi dahil alam mo eh, di ba? I remember nung 2018, no, yung iba sa inyo, alam po ito, na brain surgery po ako. And soon after, dumami ho yung mga invitation to share my testimony. And then, dumami rin yung mga lalapit para humingi ng panalangin, magtanong, di ho ba? Para maunawaan yung pinagdadaanan nila. Isang ministeryo po yan na ginagawa ko naman dati, but nag-iba yung perspektibo nung dumaan ka sa ganong uri eh. Kasi ang dami palang anggulo nun, ano? Minsan pati yung amoy ng ospital, ayaw mo na eh. Kasi pabalik-balik eh. Ilang beses po ako sinalang sa MRI na hanggang ngayon. Paulit-ulit ako in MRI, no? Just to monitor kung bumabalik po yung tumor. So hindi pa siya tapos talaga. Ibig sabihin eh, bagamat pinagaling na tayo ng Panginoon doon, we have to constantly monitor. And yung mga bagay na ito, hindi ito alam ng ano eh, ng ibang tao na hindi nakakaranas ng kaparehas, no? Yung bang Iba-ibang anggulo nung challenge na kinakaharap. But when God allows you to go through this, sometimes He develops in us the compassion to challenge and even to encourage people who are going through the same. So that by the victory that we experience in Christ, the comfort that was given to us, yung comfort na yon we will also extend to other people. And then lastly, meron pong suffering na unexplained, or we refer to this as mysterious suffering. No? Si Job, initially, nung umpisa, hindi niya naintindihan eh. Para saan? At sa totoo lang po, may mga suffering na talagang hindi naman ilalantad sa atin. Hindi natin mauunawaan. Bakit? Bakit ngayon? Bakit ikaw? Bakit ganito? And sometimes, yung purpose or the reason behind is known only to God. But He invites us to trust Him and worship Him even without answers, no? Dun sa ating mga questions about the reason and purpose for suffering. So, bottom line, ito po ay napakahalagang pag-aaral kasi kagaya po ng ating natutunan, yung suffering can serve different purposes, they can reflect different causes, or lead to different outcomes depending on God's will and syempre yung context. Pero ang bottom line, if you are not able to diagnose yung cause properly, then you will not know the right course of action. So the more we understand what we are going through, the better we can respond to God. Mas tama yung response natin, lalago tayo. Pero kung hindi natin naintindihan, we just take suffering na parang isang general statement, sometimes we can get confused. Hinahanap pala niya is repentance, magbago tayo, magbalik loob, pero hindi yun ang nagiging tugon natin dahil hindi naman natin naintindihan ano pala yung pinagdadaanan natin. But if we can understand it by God's grace, then we can definitely know na, uy, ito palang pinagdadaanan ko, unnecessary suffering pala to. Uy, ma-pride pala ako, kaya pala itong problema hindi masolve-solve. Tinuturuan ako ng Panginoon ng humility to forgive, humility to also accept help. And yet, dahil dun sa pride, o marahil ayaw magpatawad, yung suffering na poprolong, and then, akala natin basta suffering lang, pero ang reality, pwede palang mawala iyon. Kasi ganito po yan eh. May limit kasi tayo.
And the more time you spend on unnecessary sufferings, kasi kaya unnecessary, hindi mo naman dapat pagdaanan, hindi mo dapat problemahin, may solusyon. Eh the more time you spend on that, the less time you spend on the essentials. Eh minsan ho, ganyan ang nangyayari sa atin. Wala tayong panahon sa mahahalaga kasi nauubos na yung panahon natin sa mga bagay na hindi naman dapat pala talaga maging problema. So sana po naintindihan natin yan because this is very important. Kaya ang challenge po sa atin dito, to identify ano kaya ang cause, to know ano kaya ang purpose, and to find out ano ho ba ang tamang response. So kung nagawa natin yung tamang response, then we will see the outcome sa ating ginagawa. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.